Ayan guys, dumpster. Dumpster tayo. Wala. Uy, nakapuno ba? Puno tapos open pa naman yung store. Ayan ko dito sa loob. Ginaw. Ginaw, ginaw, ginaw. It's very full. Very full.
What's that in here?
Ayan.
You can't tell.
I can see.
What are you going to do?
Yeah. Basta. Bumalik kami kasi yeah. Close pa kasi yung store. Saan eh? Dito ako, close pa yung saran. Oh. Sobrang puno ng basurahan. Dito na kami kanina pero bumalik kami kasi may tao pa sa labas. Kaya yan. Ewan ko kung may makuha tayo dito. Puno. Sobrang puno ng basurahan. Kasi balik yung laman. Ulan, umulan dito guys. Ilang araw na. I'm fine, honey. I'm fine. Sige. I'm fine. Yeah. Parang may ano. Parang may laman. Nahirapan talaga ako guys. Sobrang puno ng basurahan. Walang space.
Dahan-dahan. Filter. Wala. May mga laman pala ito. Ano ito? What? Hindi na ako nag-gloves, guys. Dali, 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 dali. May perfume. Nilagay talaga nila sobrang lalim. Bango. Kaya paglagyan mo ko na. Uy, sexy na ni dress. Ay, yung coffee. Sayang yung coffee. Ito nabasag. Ay, basag. Ayan. Ayan, may ganito. Oh. Sira. Sayang sa kandila. Sayang nila yung kandila. Ito. Laruan man ito. Oh. Laruan. Parang bingo dapat. Bingo. Bingo pala yun. Sa litrang. Diyos ko, may ano talaga. Ayan oh. Sa ilalim. Sobrang hirap, guys. Kasi umulan.
Lagayan ng ulam po ito. Lagayan ng ulam. Wala ito, wala. Si Michael talaga, no? Bago niya pa ilagay doon, tingnan niya muna. Yan, oh, inano nila, kinaskas. Ayan, oh. Bingo pala yan siya. Bingo games. Pang bingo. Ayan. Lagay ko ito doon. Laruan. Ito pala yung ano niya, oh. Michael, this one. The phone. Here, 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 here. Michael, Michael. Michael, go back there. Gonna see you. Michael, go back there. Yung kandila talaga, oh, sobrang sayang, pero nabasa.
Ayan. Sino si Michael hindi na mubalik. Kanina, ano dito? Ayan guys, parang wala na. Ayan guys, ito lang yung mga nakuha ko. Konti lang yung mga nakuha ko. Ayan. Ito na, ito. Parang pang ano yata ito ng ulam. Or pwede din lagyan ng, ang nakalagay dito is cake pala. Ayan oh. Gerber cake box pala. Pwede din ulam ilagay dito. Ayan. Ayan siya, ganda. Tapos ito, basa siya. Ayan, bingo. Bingo set pala ito. Ayan oh. Ilagay ko na lang ito sa ano, other box. Ayan. Kompleto pa naman siya. Ay, nano nila sinira. Sayang. Ayan, kompleto yung ano niya, bowl. At saka, itong ano niya, oh. Tawag dyan. Nakasayang sinira nila. Ayan nga, oh. Tapon ko yan. At saka ito. Sinadya talaga nilang sirain. Yan, tinanggal nila yung ano niya. Yan, ito, kasayang, eh. Ito din, complete din siya. Ayan, ayan guys, sinira nila. Ayan, oh. Nag-crack. Tapos ito okay lang, hindi nila sinira. Hindi din ito tinanggal yung ganito niya. Ang kompleto pa siya. Ayan yung mga bowl niya. Lagay sa loob. Ayusin ko na lang yan mamaya. Tanggalin ko to kasi basa. Ayan, oh. Yung mga bowl niya. Ganda sana yan. Ilagay yan dito, oh. Dito. Yan. Ilagay ko yan dyan mamaya. Tapos yan yung lock. Tapos ganunin yan siya. Ganunin. Ayan. Tapos ayan. Sa letrang G. 60. <laughs> Pwede na pang laro. Yan. Ano pala yung nakuha ko? Parang tatlo yata itong nakuha ko. Ito yung isa. Ayan. May nakuha na naman akong ganito, oh. Christmas. Sayang guys yung ano, yung mga, siguro yung mga tinapon nila nung ano, nung Halloween. Nagdami siguro sila nagtapon. Wala akong nakuha kasi nga, once a week lang kami pumunta doon. Ayan, may nakuha din akong ganito na parang blouse. Yan siya. Ayan, oh. Sexy ng blouse. Ayan, medium. Ayan, ganda. Ayan, ang ganda ng blouse niya. Ayan yung ano niya.
House of Harlow pala itong brand niya. Ayan yung tingnan nyo yung price niya, oh. La, mahal. Ayan, oh, 49.9. Ayan yung compare at ayan, 80 yung regular price niya. At saka yan, 49.99. Lo, ano kayang brand ito? Hindi ko ano yung Harlow. House of Harlow. Ayan, ito din. Itong ano, tawag dito, phone stand. Tsaka ito yung isa. Oh, isa lang pala yung nasira, yung ganito, sinira nila. Pero ito, parang naghiwi man ito eh. Parang na-disalign. Sinadya talaga nilang ano yun, oh, dukduk, pukpukin. Ayan din. Ayan, may ganito po, kompleto. Ito, sira din. Kagaya ng mga ano, number. Sayang. At saka ito din nakuha ko, parang ano siya, sweatshirt. Ganda ng tila niya, oh. Panglamig. Kaso lang itong mga flower-flower na ganito. Ayan, oh. Ang pang passion. Ganda lang ito sa mga passionista. Ayan, yung price niya is 24. Yung price niya, buti hindi sinira. Ayan, ganda pa naman ng tila niya. Sobrang soft. Ayan, sayang ba, uy? Ayan. Tsaka may nakuha akong isang Ariana Grande na ano. Ayan, oh. Ano, sobrang bango. Ayan, body mist. Ayan yung ano niya, bowl na bingo na. Ito yung dyan. Eh, ano ko yan. Ito siya. Maganda ito sa sasakyan. Nilagay ko ito sa sasakyan ni Michael. Michael criminal. Yung kamay ni Michael is criminal. Hindi marunong mag-ano, guys. Palaging bumibili ng ganito. Tapos sinisira. Sira niya. Kasi anuhin kasi niya. Pag natanggal niya, ganunin niya, oh. Labnutin. Labnutin. Ayan, ito din is, ito mga ano pala ito, hazelnut na pepper. Yan guys. Ano yan, yan, nakasell. Yan siya. Saka yan lang. Yan lang yung ano ko, nakuha ko. Laruan. Pang bingo. Yan.